Nung kayo po ay nakapagdesisyon na ah, magpunta sa N B I at magsagawa ng reklamo, paano niyo po isinagawa ito? Ah, meron din po ba kayong kasamang abogado na nung kayo po ay nagpunta na sa N B I?
Um, Senator, thank you for the question. Nung, nung una nga, kasi nga, um, ako talaga nung sinabi sa akin ng anak ko, hindi ako makapaniwala na nangyari. Kasi tulad nga nasabi ko, sobrang taas ng respeto ko kay Jojo. Si, si,
Ah, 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 Sir Niño, wag lang po niyo <laughs> kumprontahin. Sa chairman lang po. Opo, opo, opo.
yes, yes, opo. Hindi, i- sinasabi ko lang na hindi ako makapaniwala doon sa nangyari kasi nga, kasi katrabaho ko, ka, nirerespeto ko. Um, so yun, so uh, talagang I was, uh, hindi ko alam kung anong gagawin talaga nung una. So ang, ang naisip namin gawin was go to Senator Bong Revilla at si si Senator Bong naman yung nagsabi na if you want to go to the N B I, we can go to the N B I. Pero dahil nga, syempre, ako bil- bilang magulang, gusto ko protektahan muna sana yung anak ko. Ayoko sana may, may makaalam. So we went through the channel. We went to Miss Annette Gozon. Um, you know, we were we were trying to fix it internally. Pero I didn't know how to do it internally na pero magsasampa pa rin kami ng kaso. Di ba, di po ba? So, yun nga po.
Mister Chair, uh, if I may interrupt, paano nalaman ng ano ng media yung nangyari?
Sige po, ah, Senator.
Po?
Paano nalaman ng social ng media yung nangyari?
Ay, hindi ko po alam, Sen.
Sino nagkalat?
Hindi ko po alam. Hindi ko po talaga alam.
So when did first uh, knew about it na kumalat na sa media?
Bigla na lang po pumutok eh.
Saan mo nabalitaan? Sa social media? Sa radyo ba? Sa T V ba?
Sana kumalat na po sa social media po.
Yeah.
Um, unang, unang lumabas kay uh, Ogie Diaz.
Mm. Sige, sige, continue.
Yan po. Ay, ay, I'll continue. Um, I didn't know how to do it na naayusin namin internally, pero still magsasampa pa rin ako ng kaso kasi I knew na pag once na mag-file kami ng kaso, talagang puputok na sa media. Ah, hindi maiwasan hindi puputok sa media, di ba?
Teka, paano nalaman ni Ogie Diaz?
Ay, hindi ko po alam eh.
Did you talk to him?
No po.
You haven't talked to him kasi kung, kung doon sa, sa social media mukhang de- detalyado yung mga
I, I talked to him uh, since ano, since, uh, ay, pero hindi po sa amin galing talaga eh.
hmm.
But, but there were, we have other witnesses.
Baka nakausap niya yung anak mo.
We have other witnesses kasi I, I don't know kung may nag, kung paano nag-leak talaga. Ayun po. And then, um, so it took ten days bago namin na-file kasi nga po, um, nagkita kami ni Annette Gozon at yun nga, um, hinarap niya sa akin yung dalawa dun sa bahay ni Miss Annette Gozon. And nag-apologize sila sa akin
They apologize for what?
Sen, ang pagka, eksaktong pagkasabi nila, sorry, sorry talaga, ni umiiyak sila. Ah.
Yeah, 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 yeah.
Ito ay, di, ito po, Sen, talaga, I, so I,
Yeah. Let, le- assuming umiyak sila, nag-apologize, let's just go straight to the point.
di- talagang sinasabi ko po yung totoo.
What did they apo- what did they apologize for?
Ang exact words nila, umi- they were crying and they apologized.
Did they do something untoward?
Ang sabi nila, sorry talaga, sorry ninyo, ganun. Kasi akala namin okay lang.
What do you mean? Uh, s- Yeah, they were sorry for what? What did they do?
For what they did.
What did they do? Did they admit it to you that they did something uh, untoward?
Sen, when they said sorry, syempre naintindihan ko na yun, kung ano yung kwento ng anak ko, yun na yun, di ba?
Yun na yun. Alright.
And then they said, um, akala daw nila okay lang.
Hmm.
But clearly, Sen, yes, Sen.
Akala nila consensual. Hmm.
But clearly, kung, kung, kung uh, okay lang, di wala kami rito sana ngayon. Di ba? At saka hindi sana nag, nag, nag-iiyak yung anak ko.
Hmm.
Yun po.
Sige.
And Miss Annette Gozon is, was our witness during that uh, meeting. Yun po.
Okay, uh, if I may, Mister Chair. Let's just, I think this, this will be your last hearing, so we'll just go straight to the point.
Ye- Yes, Senator.
Uh, Jojo Nones and Ri- Richard Cruz, are you represented by any lawyer? You can give uh, any, uh, you can give legal, legal advice if you, if you wish. All right? Thank you. Di ba may bigote ka dati sa Facebook? May bigote ka, Jojo. Sino ba si Jojo dyan? Nag-ahit ka na? Ng bigote mo?
Hello? Ah, Your Your Honor, ano po, minsan may ahit, minsan po may shadow beard.
All right. Uh, uh, Mister Chair, I would like to request the COMSEC to administer the oath.
Okay, uh, Comsec, mag-administer tayo ng ano. Okay, pwede po kayong tumayo. Ah, Sir Richard and Sir Jojo, tatayo lang po. Apo, ah.
Uh, yeah, can you kindly raise your right hands? Uh, do you swear, do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this committee hearing?
Yes, Your Honor.
The answer is in the affirmative, Mister Chair. Thank you.
Maraming salamat po, ah, Senator, nakapag-administer na po sila po.
Maraming salamat, uh, Mister Chair. Okay. Ano trabaho niyo ngayon?
Ngayon po wala po dahil naka-preventive suspension po kami, Your Honor.
Okay, bukod sa G M A seven, meron pa ba kayong uh, ibang pinagtatrabuhan?
Sa ngayon po wala.
Before? No, hindi pa kayo in-issue ng preventive suspension.
Nung, G M A lang po. Yeah.
Okay.
G
Sinasabi ng G M A, independent contractors kayo.
Yeah. Pe, mm,
Correct? Hindi kayo sinusweldohan ng monthly.
ah, hindi po.
Ano na?
Hanggat may kontrata, may sweldo.
Hanggat may kontrata, may sweldo. Ibig sabihin per project.
Yes.
So pag meron kayong isang teleserye na anim na buwan magtatagal, anim na buwan lang sweldo niya. Am I correct?
Pag sa director po.
As a?
Pag director, ganun.
Sino, director ka ba ano? Sino bang director?
Sa, sa ngayon po, nagde-direct po ako.
Ikaw.
Opo, Your Honor.
Ikaw, Richard.
Ah, consultant, ano, scriptwriter, creative consultant.
Scriptwriter ka.
Mm.
Ikaw, Jojo, ang director.
Opo.
So ano yung mga dinidirect mo ng mga projects sa G M A?
Um, meron po akong, bago po ang lahat nangyari to, meron po ako, bagong director lang po ako na pinag-direct ng, ng network. Dati po, ah, consultant din po ako, drama consultant.
Okay.
Tapos nalipat po ako sa posisyon na director. So nag-direct po ako ng, nagdi-direct po ako ng teleserye na panghapon.
So, gaano na kayo tag- katagal nagtatrabaho sa G M A?
Ako po, twenty-four years po.
Doon sa twenty-four years na yun, hindi kayo nagtrabaho sa halimbawa sa A B S C B N, o sa G M A, ah, sa T V five.
Ah, ah, nag-A B S C B N po ako from nineteen ninety-six to two thousand. Then two thousand to two, ah, twenty twenty-four po sa G M A.
Nag-stick ka na sa G M A?
Yes po.
What about you, Direk?
Nakapag-work din po ako sa A B S mga early two thousands. Tapos nag-A B C five po ako, tapos T V five, tapos nakapag-M Z din po.
Hmm. Okay, during the night of the alleged incident, ano ginagawa niyo sa event ng G M A?
Nag-attend po kami ng G M A, uh, Gala, Your Honor.
That was G M A sponsored.
Yes po, Your Honor.
Kayo ba ay naimbitahan dito?
Yes po, Your Honor. Meron po kaming formal invitation.
Anong oras natapos yung event?
Around midnight po, Your Honor.
Ha?
Around or close to midnight po, Your Honor.
Close to midnight.
Opo.
Nung mga nakalipas na event ng G M A, kayo rin ba ay naimbitahan?
Yes po, Your Honor.
Nag, nag-book din ba kayo ng hotel room?
Hindi po, Your Honor.
Bakit?
Uh, usually po pag G M A Gala, Your Honor, fully booked po yung mga hotels doon sa area. Mahirap, mahirap po mag-book.
Kaya nung gabing yon, saan kayo nakabook? Saan ba ginawa yung gal-, gala? How do you pronounce it?
Sa Marriott Hotel po.
Gala o gala? Oh, ha?
Sa Marriott Hotel po, Your Honor.
Marriott. Where were you billeted?
In Belmont Hotel po, Your Honor.
So, magkalapit.
Magkalapit lang po.
Pwede kayong lumakad.
Yes po, Your Honor. Opo, Your Honor.
So nag-book kayo ng hotel dun sa, ano yun?
Sa Belmont po, Your Honor.
Belmont.
Opo.
Yung, saan yung event?
Sa Marriott po, Your Honor.
Ma- Marriott. Sino nagbayad dun sa Belmont?
Ah, ako po.
Ah, hindi sponsored ng G M A.
Kasi, ay hindi po.
Di ba lahat ng mga artista, lahat ng mga konektado sa G M A, di ba ni-sponsor ng uh, automatic na yun na uh, sagot ng G M A seven yan.
Ay, ay hindi po, hindi po. Opo, oo. Mm.
So kayo,
Yeah. Lahat po ng consultants, yung mga creative, ah, nag-book kami sa Belmont.
okay, diretsuhin ko na kayo ah. But before I ask you direct questions, bakit hindi kayo sumipot last hearing?
May meron po kaming prepared statement. Pwede po ba namin basahin?
Hmm?
Meron po kaming prepared na statement regarding that. Pwede po namin basahin, Your Honor.
Okay, sige, sige. I forgot to give you a chance to give your opening statement.
Thank you, Your Honor.
Sige, go ahead.
Thank you.
Thank you po. Mm-mm.
To the Honorable Chairman of the Senate Committee on Public Information and Mass Media, Honorable Senator Robin Padilla, to all the senators present today, especially Senator Jinggoy Estrada, Estra, Ejercito Estrada, President Pro Tempore. Um, to all the resource persons and uh, friends from the press, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bago po ang lahat, ay nais po naming humingi ng paumanhin sa hindi namin pagdalo sa nakaraang pagdinig. Inaamin po namin na natakot po kami na masubject sa media circus at premature trial. Gayun din po, natakot din po kami na baka malabag po namin ang confidentiality ng investigasyon na isinasagawa ng N B I nang nagsimula na ang mga panahong yon at nagpapatuloy pa rin sa ngayon. Nasabihan po kasi kami na bawal po na ilabas ang lahat ng mga counter allegations at ebidensya namin sa publiko dahil ayon sa N B I, kahit ang alegasyon ng di umano'y biktima ay hindi pa rin nila maaaring li- ilabas dahil subject pa ito sa validation ng kanilang ahensya. Lahat pa raw po ng hawak ng N B I hindi pa ebidensya hanggat hindi pa naipapasa sa piskalya. Subalit matapos po naming mapanood ang nakaraang pagdinig ay nakita po namin na hindi mangyayari ang aming kinakatakutan dahil sinabi at siniguro naman po ng kagalang-galang nating Chairman Senator Robin Padilla na hindi magiging korte ang Senado. Kaya humihingi rin po kami ng patawad sa kagalang-galang natin na Senador Jinggoy Estrada kung naunahan po kami ng takot, kaba at pangamba.
Opo, kami po ang independent contractors ng G M A Network na tinutukoy sa mga online post na kumalat noong mga nakaraang araw. Subalit, hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Muhlach. Sa pagkakataong ito, sa, sa pagkakataong ito, sa harap ng iyong lahat, mariing tinatanggi po namin ang lahat ng mapanirang akusasyon na ito laban sa amin.
Kami po ay hindi executives ng G M A Network tulad ng mga lumalabas. Taliwas sa sinasabi sa online, wala po kaming kapangyarihan or impluwensya sa network, lalong-lalo na sa mga artista nito. Sinabi naman po ng G M A na hindi kami regular employee ng network. Alam po namin na konting pagkakamali lamang na nagawa namin sa production ay maaaring ma-terminate ang aming kontrata at mawalan kami ng trabaho. Subalit, tumagal kami sa telebisyon ng more or less thirty years. At bago ang pangyayaring ito, ay malawak ang naging kontribusyon namin sa industriya sa telebisyon sa pamamagitan na naiambag namin mga award-winning at top-rating television shows and teleseries. Ah, sorry. Ah, so, hindi pa.
Tapos na?
Ah, maganda po ang takbo ng aming karera.
Ah, Sir Richard, tubig po. May tubig po kayo sa tabi po, ah.
Ah, opo.
Opo.
Mahaba ba yung ano? Ikaw ba nagsulat?
Ay, sandali lang po.
Scriptwriter ka? Baka mahaba yan.
<laughs> Hindi po. Um, um, maganda po ang takbo ng aming karera. Maitatanong niyo po kami sa aming mga nakatrabaho at masasabi naman po namin na iginagalang kami at naging malinis po ang reputasyon namin sa aming mga naging employer at nakatrabaho sa loob ng tatlumpung taon. Sa tinagal-tagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamo, sexual man or anuman, ang nag-file sa amin. Kaya hindi po namin sisirain ang, panga-, ang iniinga-, iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o harass ng isang tao. Ikaw na.
Lalo na po na alam namin na anak ng sikat na artista at maimpluwensyang pamilya. Ano, ano ba naman po ang laban naming mga ordinaryong manggagawa lamang laban sa kanila? Hindi naman po namin itinatangging bakla kami. Sa katunayan, ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin, ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya. Kaya napakasakit sa amin at sa aming pamilya na mabasa ang aming mga pangalan online na may caption na bakla at kung ano-anong masasakit at mapanirang puri na bansag at descriptions. Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Bakla kami, oo, at may takot po kami sa Diyos.
Sa huli, kami rin po ay humihiling ng hustisya, mabigyan sana ng hustisya ang malisyosong pagbibintang sa amin. Kaya po naming, kaya po naming mapatunayan sa piskalya o korte na wala kaming kasalanan. Hintayin lang po sana natin ang proseso, ang due process. Habang hinihintay po yan, humihiling po kami sa sambayanan na wag niyo po muna kaming husgahan. Iba ko na parang <laughs> mga convicted na criminals. Kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo at alam mo yan sa puso mo. Hindi pa huli ang lahat magsabi ng totoo sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Lalo na ang mga nakatrabaho namin sa industriya na dahil kilala kami ay hindi naniniwala na magagawa namin ito. At sa lahat ng mga netizens na nagsasabi na ikaso muna at huwag kami i-publicity trial, maraming salamat po. Napakalaking bagay sa amin sa ang panahong ito, sa panahong ito ang ganyang mga mensahe. Maraming salamat din po sa komite, sa inyo, Senator Padilla at Senator Estrada, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na magsalita at maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo.
Thank you, uh, Direk, Direk Jojo.
Maraming salamat po.
Okay, uh, basta dito sa Senado, pantay-pantay lang ang tingin namin, okay? We are ge- gender sensitive here, okay?
Thank you po, Your Honor.
Uh, pag membro ng L G B T, wa- okay lang yan. Wa- choice yan. Basta kami pantay-pantay ng tingin namin sa, sa inyo lahat. Alright?
Salamat po, Your Honor.
Okay, sa mga sa opening statements ninyo, you deny all allegations that has been uh, brought brought against you, bo- both of you.
Yes po, Your Honor.
Eh, would you know kung paano, kung ba't nagkaroon ng ganitong kabigat na reklamo sa inyo? Bakit uh, nagrereklamo Sandro na o sila, yung tatay ni Sandro, bakit bakit nagrereklamo ng gano'n?
Hin- Hindi po talaga namin alam, Your Honor.
At kanina sabi ni Mister Muhlach na nag-meet kayo sa bahay ni uh, Attorney Annette Gozon, ang Vice Pre- Vice President, no, ng G M A seven, na nag-apologize kayo. What did you apologize for?
Um, y- Your Honor, ang sabi po namin kay Niño, um, we're, we're very, very sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niya.
For what? Oh, you're very sorry for what? What what did you apologize for?
Ang We did not apologize po. Ang context po is sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
No, why kung wala kayong ginawa, sandali lang, sandali lang.
That, that, that was clear.
Kung wala kayong ginawang masama, ba't ka magsosorry?
Ang context po kasi yung parang, sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
Hindi, eh, medyo naguguluhan ako, <laughs> medyo may pagka-weirdo.
Opo, yun po yung buong sentence namin.
Hindi, ah, sorry Robin ah. Hindi, ganito lang, sorry Robin. Ano, ba't ako magsusorry sa'yo? Anong ginawa ko, di ba?
Kasi buong sentence po siya, hindi lang po siya sorry. So, sorry po, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
Ah, uh, Niño, pwede bang i, kung meron kayo idadagdag doon sa sinabi, bakit siya nag, why did he apologize?
So,
For what?
na, oo, no.
Senator Jinggoy, ito po sinasabi ko, ay, ay talagang umiiyak sila nung nag-sorry sila. They were crying, both of them. And they even they even offered to ano to donate uh, a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang masettle yung ano. And then ang sagot ko sa kanila, ang sagot ko po sa kanila, ako, tao lang ako.
Is it true?
Diyos nga marunong magpatawad. Kaya ko kayong patawarin, pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Is it true that you were offering uh, of, ano, uh, something sa, ano, charitable institution? Is it true?
No po, Your Honor, kasi that would be very insulting po.
Huh?
No po, Your Honor.
Oh, they are denying it, Mister Muhlach.
Um, Senator Jinggoy, Miss Annette Gozon was uh, present during the ano, during the the incident.
Okay. I will just, I had an, an investigation of my own. Ah. I will ask both of you, okay. The gala was held at Marriott Hotel, correct?
Yes, Your Honor.
Both of you, Jojo Nones and Richard Do, Dedo, De, De, Do, Do, ano? Ano? Dode, ha? Dode, hindi Dede, ah. Are billeted at the Belmont, which is a walking distance from Marriott Hotel, correct?
Yes po, Your Honor.
Jojo texted Sandro if he can come over to the room.
I did not text that po, Your Honor. Um, in fact po,
Di- Did you have the copy of the text messages? Kasi dinilit mo lahat eh. Nasa may telepono ko. Dinilit mo lahat yung mga messages eh. Do you have a copy of the text messages? You're sure? Pag nirecover namin sa Globe yan o sa Smart yan, pakukulong kita rito.
yes po, Your Honor.
Now you better tell the truth.
Yeah, I'm telling the truth po, Your Honor.
You did not.
Hindi po sa akin nanggaling. Si kay Sandro po mismo nanggaling yung Yes, Your Honor.
Remember, you're under oath. Ha?
Yes, Your Honor. I I am under oath, Your Honor.
Me- Meron ba? If you can, uh, if you can uh, show me uh, proof that uh, uh, Direk Jojo texted Sandro, All right.
Papasukin ko lang.
And then,
Your, Your Honor,
yes.
siya po yung mismo nagsabi na andyan po ba kayo, sir?
Wait, wait lang. Yeah, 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 yeah. We'll go to that.
Yes, Your Honor.
Okay. You te- allegedly you texted Sandro if you can come over to the room, which you deny. Yeah, maganda yun si Attorney Kapunan, magaling na abogada yan.
Yes, Your Honor.
Ha? Yeah, but uh, apparently Sandro asked if who was with you. Nag-text back si Sandro. At ang reply mo, just me. Okay? Sandro never replied. Okay? Wait lang. Sandro never replied, ha? Ako, eh, base sa investigasyon ko lang to. Kaya syempre, natakot. Sinabi, just me. Di ba? After a while, you texted again and told Sandro the context of your text was joke. At sinabi mo, you were in the company of some of the creatives. Yes or no?
Ang eksaktong
Yes or no?
ah, ang eksaktong text ko po, Your Honor, um, I'm with Drama Peeps, but we're wrapping up na.
Yes. But you texted him joke, correct?
Well, yes, Your Honor. Kasi nung una, nung, nung Just Me po, kasi nat, natutulog na po sa tabi ko si Dode. Um, and then, um,
Then just me, Sandro did not reply. And then when you replied joke, I was with some of the creatives.
yes po.
Mismo yung mga tao sa creatives, creative department.
Yes po, but I also said po, Your, yes po, Your Honor.
Correct?
But I also said po, Your Honor, we're wrapping up na. Kasi I didn't want him to think po that and anything about the Just Me text.
Okay. All right. After which Sandro obliged to invitation to the invitation of uh, of Jojo. At doon nag-text si Sandro na uh, pet, uh, pwede ba dumaan dyan? Sino-sino pa kayo nandyan? Yun yung ano, yun yung lumalabas sa, sa social media na hindi naman kinover kung ano yung prior conversation. Correct?
Your, Your Honor, Your Honor,
Hmm.